Magandang araw! Marami po tayo ngayon mga bagong followers and supporters, kaya gusto ko lang po sanang magpasalamat at mag-shoutout sa ilang mga bumabati sa atin. Shoutout po kay Diane from United Kingdom, kay Ali from Kuwait, kay Mira Flor from U A E, lagi daw po siya nanonood sa atin, salamat po. Kay Jappy from Dubai, maraming salamat po sa comment nyo. Ganon din sa mga taga-Pilipinas, syempre represent. Kay Angelina Sunga from Bulacan, at kay Janet Kitchen Zero from Bulacan din. Maraming maraming salamat po. Hindi po kami magsasawang magpasalamat sa lagi niyong pagsuporta at panood sa, panonood sa mga videos namin. Salamat!